Yan mga ka-bless, uh, kumpul-kumpul kami dito dahil waiting kami sa aming mga kasamahan dahil pupunta kami mag huli ng isda.
Nululay, basta dayan niya.
Yan. Kasi dito hindi mo kailangan ng pumunta ng palengke para makakain ng isda. Diyan lang sa ilog meron na. Si Uncle Wilmer, ang aming ano, hepe. Hepe.
Talaga.
Alam niya kung saan saan nakalagay yung mga ano eh.
Nagmi-meeting.
Kung saan nagmi-meeting daw yung mga isda. <laughs> Si Toro naman, yan, eh, taga-batok.
Kaldero.
Taga-batok, taga-kaldero. <laughs> Ah, namang. Hmm. Sabay ligo. Oh. Tapos, pag nakahuli, ihawin na lang, di may ulam na. Baon na lang din kami ng lulutuin namin na bigas.